Yan po ang ating bagong alaga dito. Uh, isang pares na Brahma. Hmm. Ano kaya ito? Aray ko, aray ko. Oh, salbahe ka. Salbahe ka. Hmm, nuka ka. <laughs> Yan. Uh, ano yan? Huwag ka bumaba dyan at nandun si ano. Nandun si Kenny the Roger. Dito ka lang. Hmm. Diyan ka lang. At uh, nandiyan si Kenny the Roger. Hmm. Ah, maganda rin siya oh. Maganda rin tignan guys oh. Kaya lang ano, titingnan nyo malaki. Maliit ang katawan niyan guys. Balahibo lang yan. <laughs> Balahibo lang nagpapalaki sa kanya. Then ito yung ano, yung hen. Amazing na buhay. March two. Ayan, so andito na naman tayo sa ating manukan. At uh, ang ating mga Dekalb Browns ay uh, nanghihingi na ng pagkain. Mamaya kakain kayo. Wait lang at uh, may papakita tayo sa kanila. Hmm. Are you hungry? <laughs> Ayan guys, yung ating collection. Napako sa forty-one pieces a day. Ayan. forty-one pieces a day. Ayan. So, mamaya kakain kayo. Sandali lang ha. Hmm. Wait lang. Oh, susabong pa. Oh, oh tapang mo. Oh. Oh. <laughs> Ganyan lang naman yan. Nagbabaldugan lang naman. <laughs> Oh. Loko to ah. Ayan guys. Tumungo tayo rito sa ating mga ito yung ating mga Rhode Islands oh. Hmm. Andito tayo sa kambingan natin. Yan, ito po yung ating kambingan. At uh, gulagulanit na yung ating mga trapal. Pero huwag kayong mag-alala guys, umorder na ako ng ano, umorder na ako ng pamalit niyan, ng dalawang piraso din. Ganyan-ganyan din. Ganyan-ganyan size, ganyan-ganyan quality. Sa online kasi one six lang naman yung isa niyan. So yan, umorder na tayo. Pero hindi ko muna ikakabit. Uh, tag-init pa naman. Eh, ito naman ay nakakasalag pa naman ng init ito. So ikakabit natin yung bagong bili natin na yon. Pagka ano na, magtatagulan na siguro mga Mayo. Yan, Mayo. Ito, kaya alam mo natin ganyan yan. At least eh, may lilim sila. At least ay may naka-standby tayong ano, may naka-standby na tayong pamalit. Ayan o. Oh. Mm. Pagka dumating guys, ilalatag ko. Papakita ko sa inyo yung bagong bili natin na trapal na pamalit dito. And yung papalitan na rin natin yung blue na yun, gulagulinit na rin. Ayan. So dito tayo sa taas, ayan oh, overlooking. Yeah. Overlooking ah. Hmm. Kaya lang malapit na tayo mas ano. Malapit nang dumilim yung part na yan pagka naitayo yung two-story na bahay. Ah, uh, ma, ano yan, matatakpan yan. Yan. Ito.
At uh, yung ating mga kambing. Hmm. Ah, loko to ah. Lokot ng dagol ko na to ah. Hmm, kaya ka lang doon. Ah, loko talaga ng dagol na to ah. Hmm. Ah, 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 ah. Kaya ka na ron. Yan. Si Bambi guys oh. Hmm. Namumutok na yung kanyang tiyan at sa kanyang dede. Lapit na mga anak to. March six ang kanyang ika one hundred forty-five days. Ayan. So tumungo tayo dito. Oh. Meron nagpapakita sa inyo. Doon po sa mga interesado dyan. Dahil umatras ang buyer. <laughs> O, ito na ating mga ducklings. Uh, ayun na ating mga ducklings. Kasama pa rin si Mama Duck. Ito ay one week na. So hindi ko pa tinatanggal si Mama Duck. Uh, siyam na piraso po. Siyam na piraso yan. Kumakain na sila. Ito, ubos na. Ubos na yung nilagay ko kaninang uh, uh, one thousand. <laughs> Ayan. Ano to? Ah, akala ko patay ah. Hmm. Ayan. All good po yan. All good. One week old na Muscovy ducklings. Siyam na piraso. Yeah, fifty pesos po ang isa. Ayan po. Sa ngayon po, ah, one week. Pero pag ito po ay tumungtong ng two weeks, syempre tataasan ko na. Baka maging uh, pag-usapan natin. <laughs> Yan, pero sa ngayon po, as of today, March two, one week old. Kung ito po ay kukunin nyo bukas, fifty pesos pa po ha. Pero pagka lumagpas na po tayo ng one week, syempre iba na po presyo. Ayan. So message, message po kayo kaagad sa Kabokal's Farmer F B page. Siyam na, siyam na piraso. And may kasama po yan na, ito, may kasama po yan na malaki na. Ito ay isang buwan na mahigit. One month and two weeks siguro ito, kung di ako nagkakamali. Ayan o. Hmm, kasama siya ng ating kabir. Ayan. Itong kabir na to may may-ari na niyan guys. Ayan, yung isang nag, ano, si Foreman, yung nagtatrabaho dyan sa harap. Nagpa-reserve na siya ng kabir at iuwi niya ng Bicol. Ayan. Ayan, so yan ang ibibigay ko sa kanya. Pero ito, itong duckling na to, uh, ito po ay uh, for sale din ha. Ayan, so ito naman po ay bibigay ko ng one fifty. Ayan, one fifty. Lahat na, kasama na yung ano, yung nandoon. Yung bawi naman kayo doon, fifty pesos lang yon. Yung siyam na yon, fifty pesos and then ito one fifty. O, di ba? Ayan, ito, flex ko lang po yung ating mga bagong alaga. Yan, oh. Ay, inano niyo yung sako, ah. Hmm. Yan, nakita niyo ba yan, guys? Yung ating dalawang Brahma, pares. Yan po ang ating bagong alaga dito. Uh, isang pares na Brahma. Hmm. Ano kaya ito? Aray ko, aray ko. Oh, salbahe ka. Salbahe ka. Hmm. Teka, teka. Focus lang natin. Ayan, oh. May pagka-crown. Hindi siya yung normal na palong, guys. Para siyang, ano, uh, Ultraman. Parang Ultraman. Ayan. Ma, nanuno ka, ha. Hmm. Ayan, guys. Oh. Ito yung babae.
Parang Ultraman yung kanyang palong. Hmm. Coro-, parang corona ba? Ayan, oh. Ayan. And then yung kanyang balahibo ay sagad, oh. Ayan, oh. Sagad sa kanyang mga daliri, oh. Hmm. At uh, ito po ay hindi akin. <laughs> Akala nyo, ah. Hindi po akin to, pinalagaan lang sa akin. Ayan, nung dito sa may kamag-anak nung may-ari ng lupa sa kabila na nag-aalaga, nagbibreed ng mga panabong. Ito daw po ay binigay sa kanya. Sisiw pa lang yata binigay sa kanya na palaki niya. Eh, puro panabong alaga niya. Dinala dito, dinala, dinala sa akin, alagaan ko daw. Ang problema ko rito, wala na po tayong space na paglalagyan nito. Pagbibridan ba? Kasi nagda-downsize nga ako eh. Ayan guys. Pinawala natin. Hmm. Ayan sila. At uh, nilalaro ng ating kambing. Ayan oh. Ah, oh, matikas ka rin ah. Hmm. Oh, matikas yung ating uh, rooster guys oh. Oh. Ngayon ako nakakita ng ganyang kulay ng Brahma. Oh. Bata pa to eh kasi yung tahig niya eh ano, wala pa. Bata pa guys oh. Oh. Wala pang tahig halos eh oh. Hmm. Oh, malakas kumain ng damo ah. Ah, gusto mo yung damo ah. Hmm. Ayan ating mga kambing. Oh, inaagawan kayo ng damo nyo. Hmm. <laughs> Oh, Tisay na, ay, inaagawan ko ng damo oh. Oh, sabi Tisay, loka, inubos mo yung damo namin ah. <laughs> Yeah. Oh. Ano yan? Huwag ka bumaba dyan at tanto si ano. Tanto si Kenny the Roger. Dito ka lang. Hmm. Diyan ka lang. At uh, nandiyan si Kenny the Roger. Hmm. Ah, maganda rin siya oh. Maganda rin tignan guys oh. Kaya lang ano, titingnan nyo malaki. Maliit ang katawan niyan guys. Balahibo lang yan. <laughs> Balahibo lang nagpapalaki sa kanya. Then ito yung ano, yung hen. Ah, maganda rin yung hen guys oh. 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 Talagang ano, covered na covered yung kanyang paa ng kanyang balahibo. Hmm. So yan po ang ating bagong uh, pair. Kaya lang ito kasi guys, paalaga lang sa akin to ah, ng kamag-anak ng may-ari ng lupa sa kabila, yung nagbibreed ng mga panabong na manok. Ibinigay daw sa kanya to, mga sisiw pa lang, and then napalaki niya. So hindi ko alam kung related ito, hindi rin niya alam kung related. Ayan. So sabi ko nga, wala akong <laughs> paglalagyan dito ako. Sabi niya, sige alagaan mo lang dyan. Ayan. So yan nga po, yung mga inaalis natin ngayon, yung ducklings, and then Wala tayong masyado ibebenta ngayon. Si Sir Ron, hinihintay ko pa. May deal kami na ano, may deal kami nga na ten pieces na Dekalb Brown. Ipapalit ko sa siyam na pirasong four months ko na kabir. And then isang pirasong Rhode Island kasi nakiusap siya na ano, gusto rin niya magkaroon ng Rhode Island. So yun po. Kasi gusto ko magdagdag ng mga Dekalb Browns at uh, magko-concentrate sa egg production. Magbabawas ako sa mga kabir. And ito siguro mga Rhode Islands na to, at is na yan. So kung makukuha ni Sir Ron yung isa, walo to eh. Matitira pito. Kasama itong naglilimlim. Ito talagang umupo na guys. Naglimlim na talaga. Ayun, oh. Hmm. Kaya lang hindi rin maganda ano rin guys, hindi rin maganda pala maglimlim ang maglimlim ang Rhode Island. Ito ha, hindi ko lang alam kung ito lang kasi uh, nakadalawang tanggal na ako ng itlog. From twelve pieces naging ten pieces na lang ngayon ang kanyang inupuan. Kasi ano, may tuka, hindi ko alam kung siya ang tumutuka or yung iba pagka bumababa siya. Pero may tuka na bubutas yung itlog. Ayan. Pero pinapatapos ko lang sa kanya. And then after nito, hindi ko na siya palilimlimin uli. Uh, incubator, balik tayo incubator. Bambi. Ang laki na ng tummy ng Bambi ko ah. Hmm. Ang laki na ng tummy ng Bambi ko ah. Hmm. Yan, malapit na mga akong Bambi ko ah. Oh, sumisipa ah. Ano to? Oh guys oh. Yeah. <laughs> Ba't ang ano nito? Ulo yata to. Parang nahawakan ko yung ulo ah. Hmm. Oh, parang nahawakan ko yung ulo guys. Oh, maumbok oh. Oh, maumbok. Oh. Yan, abangan nyo guys. Malapit na naman tayo magkaroon ng bagong uh, baby. Pag nanganak si Bambi. Ayan, may bagong baby na naman tayo rito. Hmm. Okay oh. Balik na kayo. Ayan, babalik na natin sa kulungan. Huling sulyap. Ang ating mga bagong alaga. Ano, Meng? Kiss mo nga ako. Kiss mo nga ako, Meng Meng. <laughs> Ay, Meng Meng tuloy. Ayan, naalala ko si Meng Meng. Tisay pala. <laughs> Si Tisay pala, guys. Ah, sorry, man. Hindi, malay ko si Tisay. Ikaw pala si... Ay, hindi pala ikaw si Meng Meng. Ikaw pala si Tisay. Yan, nalilito na ako. Naalala ko si Tisay kasi mahal na mahal ko yung kambing na yun, guys. Napakalambing nun. Pero ito, guys, oh, si Tisay ay lumalambing na rin. Ayan, pero mas malambing si Meng Meng talaga. Yung ating namatay na kambing. Pero ito, ayun. Oh. Ano na? Buntis ka na? Ah, buntis na ka? Ah, buntis na yan. Buntis na yan, guys. Hmm. Ayan po.
Ang ating mga alaga. Oh, nabol ka? Kaya maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers po na patuloy po nanonood natin mga videos. Maraming salamat po. And kay Sir Boyet po from U S, thank you po. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag- mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan, so hanggang dito na lang. Muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!